Testing tayo, palyado kasi. So baka problema mga injector. Hindi eh, ayun oh. Spark. Tapos nagbabago. Okay. Ito rin. Ayun oh. Nagbago. Meron din dito. Ayun oh. Nagbago. Okay. Next natin is baka yung fuel injector. Subukan natin. Ayan. Nagbago. Ayan. Okay, ito rin. Subukan natin. Nagbago. And last, ito. Tatlo lang kasi cylinder eh. Ayun o. Nagbago. So it means, hindi injector saka hindi ignition coil yung problema.